Nang alas 8 pa lang ng umaga, gising na ang lahat. And ayan, nagkakape na kami ni Jusawa ko. Tapos si Sab gumagawa siya ng pancake for me. Dahil dadalhin ni Jusawa ko yung sasakyan niya sa body shop, sinundan ko siya para pagbalik, hindi na siya mag-Uber. Kaya ayan, sama-sama kami tatlo lagi. Kasi si Sab hindi pa siya pwedeng iwan mag-isa sa bahay kasi hindi pa naman siya 11. Dahil nga hindi ko pinapayagan si Sab mag-iPad ngayon, kaya wala naman siyang gagawin sa bahay. So inaya ko siya na pumunta sa Washington DC kasi pupunta kami sa Illusion Museum. Alam ko marami na magtatanong dyan, bakit daw hindi na naman sinama ang Jusawa. Ayaw niya po kasi marami daw siyang gagawin sa bahay. So nagpark lang ako dito sa may metro station malapit sa bahay namin. And then magko-commute kami from here hanggang sa Washington DC kasi pag nag-drive ako, baka masiraan ako ng bait. Charot! Napaka-complicated kasi mag-drive doon, tsaka ang mahal ng parking, hindi rin ako marunong mag-parallel park. And then pagpasok namin doon, close. Kaya ayan, pumunta na kami sa kabilang station. And ayan na nga, nandito na naman tayo sa panghabang buhay na escalator. Ito, pag sumakay kang bagong panganak, pagkababa mo yung anak mo, sumasagot na sa'yo. Kaya naman, sumakay ka dito 20 years old, pagkababa mo, 3 taon na nakalipas. Charot! Ayan nga't medyo sinuswerte kami ngayon kasi pagkababa namin, meron na agad metro. Sakto pa naman at nagmamadali kami kasi ang appointment namin ay 2 p.m. 600 na tumbling mula doon sa metro station, nandito ka na sa museum. Entrance dito ay $24.99 kapag matanda ka na. Ngayon, kapag bata ka pa, $18.95. Nakakatuwa nga kasi first time ko pumasok sa ganito and marami akong nakikitang friends ko sa Facebook na nagpo-post ng mga pictures na nagtataka ako, paano kaya nila ginagawa yon? Pero dito pala, meron kang spot na pagpipicturan, tas meron din pwesto kung saan tatayo yung pipicturan mo para makuha yung illusion. Ito yung pinakagustong-gusto ko sa lahat, yung parang kaleidoscope yata ang tawag dito. Tapos itong part na to, hindi ko alam kung anong gagawin. Medyo litong-lito ko sa buhay ko ng mga panahon na to na nandito kami. Eto nakakatuwa, parang kalahati yung katawan mo. Pero yung pala, meron palang box doon sa loob, iikot ka. Tapos puro yan salamin. Kaya parang, di ba, ewan ko, baka ako lang naa-amaze. Pero nakakatuwa siya. O, ulamin niyo na si Sab. Charot! Tapos may isang kwarto dito, ang tawag infinite room. Sabi ko kay Sab, huwag mo bibitawan yung pinto kasi pag nasara yan, parang nasa loob ka ng parang 8 na salamin. Hindi ko alam, I don't like the feeling. Tapos eto, dito ako, Diyos ko, nahilo-hilo ako dito. Nasirang araw ko dahil dito. Sana hindi nila ako tumingin. Si Sab kasi kinulit-kulit ako na pumunta dito. Nahilo din ba kayo? Ayan na, damay-damay. Sorry na, sorry na. Tapos ayan, buti lang ready ako. Nagdala ako ng tripod para makapag-video kami dalawa ni Sab. Kasi bihirang-bihira na kami magpicture na dalawa kasi kung hindi ako nagpipicture sa kanya, pinipicturean niya ako. Tapos ito talaga gusto kong ipakita sa inyo. Kasi tingnan nyo ah, pupunta ako dito sa gilid. Oh, susunod siya. Oh, tingnan mo sa gilid, susunod ulit siya. Hala, parang buwan, sinusundan ako. Naman, i-demonstrate ko sa inyo kung paano tayo paikot-ikutin ng mga manloloko. Charot! So, ayun mga bakla, bored na bored ako dito. Parang di ako nag enjoy. Kaya sinamantala ko na mag-video-video para naman magkapera ako. Eto din, optical illusion. Gusto ko lang ipakita sa inyo. Meron silang table dito na pwede kang mag-solve-solve ng puzzle. Tapos siguro na-intriga si Sab, kaya bumili siya ng isa. Sakto meron siyang $20 na bigay ni daddy niya kasi masipag siya maghugas ng plato.
Kaya ayan, bumili siya. So tag $5 lang naman yan. Pagkatapos namin doon, amoy bituka na yung mga hininga namin. Kaya nag-decide kami na kumain na. Sakto, nasa Chinatown kami, kaya doon na kami kakain ng Asian food. Maraming turista ang pumupunta ngayon dito sa Washington DC, kaya maraming tao. Medyo na-scared na ako kanina sa may bandang entrance kasi yung mga nakatambay, nakatingin, parang gusto akong suntukin.
Nabayaran na.
Na?
Nabayaran na.
Bakit?
Tatakot ako baka totoong pera yung wala
Ano totoong pera?
Totoong pera yung dollars kasi natatakot ako. $15 ng pera meron ako, baka maghugas tayo ng plato.
Wala, nag-accept naman sila dito ng card.
Ayan na nga, nakaharap kami ni Sab ng Vietnamese restaurant. Medyo sa looban to, pero sobrang sarap. Nag-order ako ng pho kasi medyo sumama ang pakiramdam ko kanina doon sa museum, nahilo-hilo ako. Ayan na nga, at pati ang mangkok ay naisahog na. Nag-order kami ng fresh tsaka pritong spring roll, tapos banana shake, and then yung akin naman milk tea na lychee. Ang kasarap! Sabi ko sa inyo mga bakla, sobrang sarap ng pagkain dito. Babalik talaga kami. Pagkatapos nga namin kumain, nagre-retouch na si Sab. Tapos hiniram niya yung aking cellphone. At ang sabi niya, "Gusto ko ng ganito sa Pasko, mami." Tapos lumaki ang mata ko, nagulat mi. Ito nga pala yung pangalan ng restaurant. Kung sakaling maligaw kayo sa Washington DC, bungad lang to ng Chinatown. Tapos ayan si Sab, tinatamad na maglakad kaya ayan, nag-request na na mag-scooter kami. Pero actually, yan lang naman nilulook forward niya dito kaya gustong-gusto niyang pumupunta dito kasi yan yung habol niya, scooter. Ayan nga pala yung outfit niya, ani-anime na medyo emo. Ewan ko kay Sab, di ko na naiintindihan yung mga ginagawa niya sa buhay pero sinusuportahan ko pa din siya. But of course, lahat may boundaries. Kapag too much na, syempre pagsasabihan. Ayan na nga, pauwi na kami ni Sab. So, pupunta na kami sa Lagusan, papunta sa mundo ng Encantadia. Charot! Ito nga pala itsura sa ilalim ng lupa. Charot! So, naghihintay na kami ngayon ng metro. Buti na lang isang sakay lang kami. Tapos, andun na yung kotse ko. Na nga mga bakla, nakauwi na kami. Tapos si Josawa ko nakatambay sa aming backyard. Diyan tatapos ang ating vlog for today. Bye! Love you!